Kagabi nung namamalengke ako, nakakita nga ako ng ampalaya. Bumili nga ako kasi matagal-tagal na rin akong hindi nakakakain nga nito. Isa nga to sa paborito kong gulay, kaya nung bata pa nga si Geraldine at saka si Gerald, mahilig nga ako magluto nito kaya naging paborito na rin nga nila. Pag bata din kasi talaga yung pakakainin nga nito, talagang medyo mahirap din pakainin. Ito nga yung niluto ko para sa pananghalian nga namin. Medyo madami-dami nga yung isang piraso kaya sabi nga ni Gerald, baka abutin na nga to hanggang gabi. Nung mga unang linggo nga namin dito sa resto, dito nga kami kumukuha ng pagkain nga namin. Yun nga lang kasi talagang nakakaumay na kapag araw-araw. Kaya hahanap ka rin talaga ng ibang putahe nga ng ulam. Siya na nga muna yung tutulong sa akin dito sa kainan namin. Pagdating nga niya dito, kinuha nga niya yung damit niya sa akin na yelo at magsusuot nga daw siya. Naligo muna nga siya. Sakto nga pagkatapos nga naming mananghalian, merong dumating na customer at bumili nga ng chicken biryani pati na rin nga nachos para nga masubukan niya na din. Nung nakaraan nga, bumili nga siya ng chicken biryani nga dito nung nagpapaayos nga sila ng sasakyan dito sa may tapat ng South Park.
Kaya napadaan na rin nga sila dito sa kainan nga namin para bumili.
Yung mga customer nga namin bandang hapon, puro repeat order na nga sila.
Kaya gusto ko rin pong magpasalamat kasi nga umuulit at umuulit talaga kayo.
Araw-araw nga, hindi rin kami nawawala ng deliver kahit Lalamove. Kahit nga dito nga lang nga din sa Muntinlupa kasi minsan talagang hindi kami nakakapag-deliver dahil nga walang magde-deliver. Ngayong araw nga na to, medyo mabenta nga yung nachos nga namin. So yun, yung wino-worry ko nga dito sa may nachos nga namin, lalo na kapag ka-delivery. Hindi ko alam kung kukunat ba yung chips niya or ganun pa rin ba yung texture kapag kadating nga doon sa bumili. Lalo na nga kung matagal na deliver or matagal ma-pick up. So ayun, wala rin talaga akong idea kung kukunat ba o hindi. Mga five thirty nga ng hapon, may nagchat nga sa page nga namin na bibili nga daw siya ng whole chicken at pipick up na nga lang nga daw niya. Buti na nga lang nga din at nagsabi rin siya ng maaga kasi nga kapag ora mismo talaga binibili nila, talagang nape-pressure kami. Siyempre buo pa nga yung manok kaya medyo matagal din talagang ihawin. Then tinanong nga niya ako kung mga anong oras nga niya babalikan dahil nga dadaan pa nga siya ng Cupang. Sabi ko nga sa kanya, bigyan nga niya ako ng forty minutes para nga pagdaan nga niya dito ay okay na. Yung kapatid ko nga si Mernel, hindi ko nga alam na magda-dine in nga sila dito. Kasama nga niya yung kaibigan niyang si Sepa. Sabi nga niya sa akin, biglaan nga lang daw na gusto nga niyang, gusto nga nilang kumain nga dito. Yung gusto pa naman nilang kainin nga yung chicken inasal. Kaya sabi ko nga sa kanila, medyo mag-aantay nga sila ng matagal. So yun nga, yung mga ganitong situation pa nga yung kailangan naming i-improve. Kasi nga, tulad nga nung sabi ko nga before na wala pa naman kami masyadong ganun kadami ng volume na bumibili nga ng mga inihaw. Kaya kung sino nga lang nga yung bumibili, yun lang din talaga yung ipinagluluto nga namin. Kaya pasensya na nga lang nga sa mga nag-aantay nga ng matagal, lalo na nga kapag ka inihaw yung binibili nga nila. Kasi ito nga lang nga din talaga yung matagal nga i-prepare. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!